Napintas ay agew tako amin. Happy, happy Adivay Festival kadagiti kakailian tayo nga i-Benguet. Ngayong araw, samahan natin ang mga katutubong mamamayan ng Benguet, pati na rin ang mga bisita at turista sa isang makulay na pagdiriwang, ang Adivay Festival, na tampok tuwing founding anniversary ng probinsya ng Benguet. Sa ika-125 na anibersaryo ng probinsya ng Benguet, saksihan natin ang pagkakatay ng mga itim na baboy na iniaalay sa mga Diyos bilang bahagi ng tradisyon at pasalamat sa biyaya ng kalikasan at masaganang ani. Tinatawag ding Grand Cañao. Ito ay isang malaking handaan ng komunidad na pinangungunahan ng mga opisyal ng lalawigan at lokal na pamahalaan. Ang Grand Cañao ay isang seremonya ng pasasalamat, pagkakaisa at pagdiriwang ng kultura ng mga taga-Benguet. Isa itong sinaunang ritwal na nagmula sa tradisyon ng mga Kankanaey, Ibaloy, at iba pang katutubong grupo sa Benguet, at ito ay itinataguyod bilang simbolo ng kasaganaan, kalusugan at proteksyon mula sa masamang espiritu. Bago pa man magsimula ang Grand Cañao, may nagaganap na makulay na parada mula sa Provincial Capitol hanggang sa Wangal Sports Complex sa Wangal, La Trinidad, Benguet, kung saan ipinapakita ng mga opisyal at delegasyon mula sa 30 na municipalities ang kanilang kultura at tradisyon. Dito rin sa Wangal, ipinamalas ang bawat bayan ang kanilang husay sa depap ni Utik o ang paghuli ng mga itim na baboy, isa sa pinakapopular na tradisyon sa Adivay Festival. Sinimulan ang buong araw ng Grand Cañao sa pamamagitan ng bunong at uwig, ang ritwal na pag-aalay ng baboy sa kataas-taasang Diyos kasabay ng tayaw, ang tradisyonal na sayaw ng mga Kankanaey at mga Ibaloy. Bukod sa ritwal, makikita rin sa Wangal, La Trinidad, Benguet ang mga boat ng bawat bayan at may bisitang delegasyon mula sa karatig lalawigan na nagpapakita ng kanilang kultura, produkto at sining. Sa bawat tunog ng gangsa, sa bawat galaw ng sayaw, at sa bawat handog sa Grand Cañao, ramdam ang pagkakaisa at pagmamalaki sa sariling kultura ng mga taga-Benguet. Ang Adivay Festival ay hindi lamang pagdiriwang, kundi isang pagpupugay sa kasaysayan, tradisyon at pagkakilanlan ng buong probinsya.
Ket naminsan manen, mga kabombo, happy, happy Adivay Festival. Para iti culture segment ti Good Morning Philippines, siak ni Bombo Rosemarie Bulsao-Langawan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!